Ayun na.
Yun. Paglundag niya, tangay na agad niya yung tisay dart natin.
Ayan, kabsat. Binalikan natin yung ating spot. Ay, laba. Mall, good morning. Ay, no. Andun sa, ano na, nakaakyat na. Akit pa lang tayo, kabsat. Ayan ang ginawa niya para makaakyat ako. Ayan, kabsat. Kalimutan yung panundot. Pwede, yan muna. Temporary. Mga sanga-sanga dyan. Kaya minsan eh, kahit anong paghahanda may nakakaligtaan na yan.
Kaligtay yung importante. Tinamaan na.
Wala lang ka, ano. Parang,
Di man lang.
ayun oh. Ha?
Oh, may huli naman eh. Hindi ko lang alam kung gaano kalaki. Ayan, ayan. Humila na. Ayan, ayan, ayan. Hindi agad humihila. Oh, malakas yata. Oo, oh. Naku, parang ano na. Baklis na. Oh, parang mahuhulog ata. Mahuhulog na ba na?
Lagay mo sa bangka. Lagay mo sa bangka.
Okay. Namunod dyan.
Ha?
Eh, baka hindi ko maiangat. Parang mapipig to.
Oo.
Oh, nasa paligpik lang eh.
Oh, palikpik lang. Palikpik lang ang ano.
Meron pa ata. Ano yung itim na yan?
Natatanggal. Malupit na naman natin. Ako. Uy. Ay, salamat po. Ayan o. Kinabitan ko na siya ng manipis na blade, kapsat. Ang lalayo ng gataw. So, kinabitan natin siya ng 0.25 lang. Pagka malaki yung braid natin, hindi masyadong kinakaya nung ano, malayo. Ay, salamat po. Lalayo ng gataw nila ngayon. Nakatunog ata na babalik kami. <laughs> Ay, salamat po.
Nandun yung isa.
Pangalawa na natin to, kabsat. Ayan. Tayo. Ako. Andun.
Sa dulo.
Ang
Ayun o, umalis na.
Ay, pagkakabilis hindi
Tuwan Ben.
na paghahatok, pabuting kayo.
Lakas yata naman ang tama. Kapag hinila.
Kailangan talaga ng manipis na ano, braid. Pag masyadong malayo. Uy, uy.
Naku. Baon yata. Aba, may ano ba doon?
May ano, kuhanin mo. Kanina pa yun nasabit yung isa mong din na nakawala eh.
Kanina sumabit din yung atin doon. Ano yung nandito doon?
Baka anak, ka.
Amo na lang muna kaya dyan.
Oo, pangati.
Eh kaya na.
Pangati na, ayaw mo lang.
Maglalabo yan. Puntahan ko na kaya.
Hindi, pangati na, ayaw mo lang siyang ganyan.
Lalabo ng lalabo yan.
Di ba pwedeng anin mo? Tirahin mo pa tapos. Ayun, kapsat andun. Yan. Andun kapsat. Ano muna natin.
Oo. Doon kasi baba.
Ayun na siya. Ayun. Wow. Huwag ka muna umalis ha. Dandahan, huwag ka munang ano.
Ano ba?
Oo, huwag kang pagpag ng pagpag. Ayun o. Naku, malapit nang umalis. Ayun na, ayun na, ayun na. Nasaan na? Ano yun nasa malayo? Dun. Ayun, ayun, ayun. Isda ba yan?
Ay, tingnan pala. Hindi nila. Naku! Ah, wala. Daplis na tama.
Ah, hindi. Andun pa rin. Kala ko nakawala.
God bless ha. Buti hindi ko na-delete yung video, ano.
Ha? Kala ko kasi biglang lumambot yung pala pasugod rito palapit sa akin.
Nandun yung isa kabsat, ayun, ayun. Aring hawak ko yung braid.
Oh. Salamat po. Thank you po, thank you po.
Kuhanin natin kasi
Hirap ilayo.
hindi, palutangin natin. Para makuha kasi ano sumabit eh. Yan lang din yung ano nakuha. Yung unang nahuli. Si sumabit. Yan. Release ko.
Ano po? Meron din napakasabit rin.
At least na pagka may hilamong ganon, dalawa silang ano,
Ay, pagka ganun, pepersahin ko na eh. Ay! Ayun, nahugot pa yung braid ko, yung bala ko. Nagdamay pa.
may ano dun. Makupunta mo na.
Ay, marinig ko na lang din.
Nag-donate ng isa. Talagang parang siguro take you na matigas yun, ano.
Puno yun.
Baka ano mo na naman, ma-donate na isang ano, fish dart.
Ay, magagawa. Baka dalawa pa nga eh. Pag nagtatag.
Ayan, kuha na. I-release ko. Ang kabsat. Kasi may sabit eh. Wala man kung ano ba yung sumabit doon.
Tanggal na ata. Oh.
Ah, tanggal na. Buti sinuportahan.
Daplis lapad. Buti na lang at na.
Suportahan. Tanggal eh.
Oh, natanggal na yung isa rin.
Kasi hindi hinila mo kasi yung ano doon.
Lucky oh. Oh. Salamat po. Taba oh. Oh. Salamat po. Buti sinasuportahan.
Hindi kasi nahila mo na kanina yun. Siguro natanggal na. Kaya hila mo.
Thank you po, thank you po.
Kaya,
Salamat po.
yung bala. Alas, ano pala, oras ng gataw nila. Tanghali na.
Ayun na. Oo.
Baka doon na naman ha.
Naku, nakawala ata. Hindi, hindi. Ganun sila. Kala mo nakakawala. Kita ka na, ayaw mo pakita. Sahid mo, nilabo agad. Sahid na sahid sa ilalim. Ano ba tama?
Nasa palikpik lang yata. Hmm? Sige.
Palad?
Yun. Ay, salamat po. Kala mo pagka nahuli yung, kala mo biglang lalambot. Kala mo nakakawala. Yun. Salamat po, salamat po. Nakailan tayo? 4, 5. Sunod-sunod. Thank you po, thank you po. Yan, yun.
Meron yung isa yung unang huli nandun.
5. Yan. Salamat po.
Ayun na.
Yun. Paglundag niya, tangay na agad niya yung side dart natin. Oh, maganda sana. Ako, manipis to. Baka mapagod to. 0.25 lang to. Ang laki din ah.
Laki no?
Bigat.
Saan ba na? Ganda ng tama. Batok. Kitang-kita ko sa malayo eh.
Bigat. Taba. Grabe, napakataba. Salamat po. Sunod-sunod na sana lalo. Thank you, thank you po. Ay, salamat po.
Uy, uy. Salamat po, Lord. Thank you, thank you.
Ay, kaya. Parang tinamaan. Sana ka malayo.
Kailangan manipis na.
Kaya kaila. Ay, ay, naku. Uy.
Uy, laki. Gumuguhit pag inilalapit. Sisid ng sisid ah.
Parang kayang putulin yung braid.
Napakagaslaw. Kaya naglalabo. Laki.
Ay! Ay, salamat po. Dagdag na naman tayo. Magandang tama. Ay, salamat po.
Saan tama?
Ay, ang gitna oh.
Huwag nang ganun, love. Huwag nang ganun. Basta yung diretso lang. Yun o, gitnang gitna.
Salamat po. Sunod-sunod na sana talaga sila. Ay, thank you po, thank you po. Lalaki.